Nakipagtulungan na ang Department of Social Welfare and Development sa National Economic and Development Authority at Philippine Statistics Authority na tukuyin ang posibleng adjustment sa cash grant ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps upang makaagapay sa pagtaas ng mga bilihin. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na inatasan na sila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bumuo ng tamang mekanismo na pumoprotekta sa halaga ng grant na kanilang ipinamamahagi. Sinabi rin ng kalihim na sa tulong ng PSA at NEDA, magagawa ng DSWD na ma-check ang pinakamainam na price index na gagamitin upang masiguro na hindi maapektuhan ng inflation ng ipinamamahaging ayuda. Sa oras na maitakda na ang price index, tinitingnan na ng kagawaran ang posibilidad ng pagbuo sa panukala sa mga economic managers na amyendahan ng probisyon ng RA 111310 o 310 o ang 4Ps Law upang umayon sa kasalukuyang socio-economic conditions ng bansa.